Kasabay po ng bahagyang pagtaas ng mga kaso ng influenza-like illness sa typhoid fever sa bansa, pinag-iingat ng mga eksperto ang publiko. Ayon kay infectious diseases expert at Philippine College of Physicians, President Dr. Rontgene Solante, inaasahan niya na mararanasan ang ganitong mga sakit dahil sa papalit-palit na lagay ng panahon. Kabilang dito ang ubo, sakit sa katawan o sakit ng katawan, sore throat at minsan ay lagnat. Paliwanag pa ni Solante, bagamat may pagkakapareho ang mga sintomas ng influenza, malalaman pa rin ang kaibahan nito dahil sa ibang komplikasyon. Kung sakaling nararamdaman na ang mga nasabing mga sintomas, malaking tulong pa rin ang pagsusuot ng face mask at mas mabuting manatili muna sa bahay at magpahinga para maiwasang magkahawaan, lalo na sa vulnerable sector.
Unang-una, no, ang una kong advice sa kanila, recommend is really getting the influenza vaccine or the flu vaccine, no, para lang at least hindi tataas ang influenza-like illness. Pangalawa, we have to wear the face mask if we are in school or in a crowded area para lang to protect us also. And number three, we keep ourselves healthy, no, drink a lot of water, eat healthy food, and of course, eat properly cooked food, no, to prevent also other contaminated induced infection like typhoid fever.